Hello guys, good afternoon. Samahan niyo ko guys at magsusuga lang ng baka. Kailangan lang kasi nila nga makakain na rin dahil medyo makulimlim na ang panahon. Nagbabadya na manguulan. Tara guys, samahan niyo ko guys. Tara, let's go. Guys, good afternoon. Samahan niyo ko guys at magsusuga lang ng baka. So, nililipat natin sila guys ng ano, magsusuga ng baka. So guys, oh, baka natin guys, ililipat guys. Ayan na, oh, sinusuga ng baka guys. Yan. Bali, ano to sila, tatlong inahin tapos tatlo rin yung kanyang anak. Ayan. Doon sa kabila yung dalawa guys. Yung kalabaw naman ay doon sa kabilang area na yun. Yung nilagay. Tsaka yung dalawang baka nandoon doon, yung kulay puti. Yan. Kakain na sila guys. Ano na to, ang yung dalawang inahin na yan ay nasa 2 buwan na guys. Yan, 2 buwan na.
Yan, yan lang. Kaya dyan na yan sila kakain yan sila dyan. Susuga na yan. Maluwang pa naman yung area dyan na ano, nandun nga yung isang kalabaw. So dito naman tayo sa kabila kasi nandoon yung yan guys, oh. Yung kalabaw na tayo. Dito na tayo guys. Tsaka kukuha rin kami ng ano dito guys, yung labhang ng dayami ng palay para gagamitin namin doon, gagawing panggatong. Yan. May mga bulaklak pa dito guys. Oh. Yan. Medyo maluwag tong area itong pagsusugahan ng mga baka. Yan. Ito yung baka guys. Bae. Yung isang inahin nandun. Isang inahin. Wala kasi tayong ibang malibang-libangan dito sa bundok. Eh. Ganito lang, magsuga-suga ng baka. Kaya kalabaw. May malaking tulong din naman guys yung katulad ng kalabaw guys, kasi tulad sa bundok, kailangan mong pag maglinis ka ng lupa, kailangan mo nang gamitin kalabaw, magbubungkal dito ng araro. Yung ibang kambing guys ay nandun. Yung kambing po yun. Yan. Yan, maraming pagkain yan. Sigurado bago dumating ang alas 5 ng hapon, busog na busog na yan sila. Ay, yung kalabaw naman na inakay, nagano pa yan, nagsisimula na siyang kakain. Gumagaya-gaya na sa kanyang ina. Guys, nagpalagay din kami ng ano dito, ng labhang, yung pinagdayami ng palay. Kasi gagamitin din namin yan panggatong.
Meron naman nakalagay din, bali 500 sako ito. Yan, ito guys, oh. Dayami ng ano to guys, ng palay. Gawin namin panggatong doon sa ano, sa pugon, dalawang pugon doon. Talagay niyo. Yung maitim na ini, maganda pang compost yun guys, oh. Sa mga halaman. Yan. Bali 500 sako ito siya. Yun, sa mga gusto niyang buko dyan, oh. Dahil yung buko dyan. Buko, buko. Yan. So, hanggang dito lang tayo guys. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Yan, oh. Ganda ng buko guys. Yan. Yan ang baka guys, oh. Kain na sila. Kado pag hapon, busog na yan.